Lang ato para nga hindi lang mabasa ang itlog kung may itlog sila. Natin mga bossing, paggawa ng palaitlogan ng manok. Maaga pa lang ako nagising dito mga bossing. six A M pa lang ng umaga. Gagawa kasi ako ng palaitlogan ng aking mga manok. Kaya ito, nagpausok muna ako para matatanggal yung mga lamok. Ang dami kasing lamok dito sa maliit ko na farm. Kakang kakak na yung mga manok ko kaya gagawa ako ng palaitlogan. Kaya tara mga bossing, samahan nyo ako. Sa buong araw ko na mag-isa dito na walang kasama. Bago ang lahat, papalo naman ako. Salamat. Naglagay pala ako dito mga bossing ng dalawang slab na mahaba. Ito yung gawin kong patungan ng palaitlogan. At ito mga bossing, nilagyan ko na rin ng harang yung unahan. So ito mga bossing, ito pala na obra ko nga ano, ito pala nagawa ko na D I Y nga oh, pugaran. Ang limang piraso to. Yan. Isa, dua, dua, apat, lima. So break time muna ako. Saing muna ako para may pangalmusal. Kaya magluto muna ako dito mga bossing. Sardinas na lalagyan ko ng miswa. Shout out dyan sa mga nag-iisa kagaya ko na walang kasama kundi mag-isa lang dito sa bundok. Kayo ba mga bossing, kaya nyo ba mag-isa? Na nagtatrabaho na, pag uwi mo magsasaing pa at magluluto pa ng ulam para may kainin ka. Hinati ko na pala dito mga bossing yung Bombay. Kailangan talaga magtipid pag dito ka sa bundok. At lalo-lalo na kung ikaw laman mag-isa. Kasi iyo luto, iyo kain. Isang sardinas mga bossing, isang miswa, saka isang, ewan ko, hindi ko alam to. Yun mga bossing, nagsindi na pala ako ng apoy dito. Wala naman kami mga problema dito mga bossing pagdating sa panggatong. At ito mga bossing, nilagay ko na yung kaldero dito. Yun mga bossing, tapos na tayo kumain at nakapagpahinga na rin tayo. So continuous natin mga bossing paggawa ng palaitlogan ng manok. So ito na mga bossing, nilalagyan ko na ng sako dito. Sako yung ginawa kong partisyon. Umaambon mga bossing kaya tumigil muna ako sa pagtatrabaho. Kaya ito, nakaupo lang sa pertahan. Yun mga bossing, natapos ko na ako nga pala itlogan. So limang piraso lang. Lima na kabilo akong pitlogan. So ipasulod ko ng mga manok. Ayan. So D I Y lang anay. Ah, magsamantala lang ang mga itlogan. So gibutangan ko ng tulda. Yan, tulda lang ato para nga hindi lang mabasa ang itlog kung mga itlog sila.